Ayan o, ganda ng pagka Boer eh.
Walang loko.
<laughs> Laki.
Dadalhin sa Pangasinan.
Ah, dadali sa Pangasinan. Bagong bili niyo, boss? Ang laki oh. Magkano niyo nakuha itong ganito kalaki?
thirty-five.
thirty-five thousand. Ang ganda ng ano. Mga ilang taon na kaya, boss, yung ganyan kalaki?
Dumalaga.
Ah, dumalaga. Ah, bago pa lang pala. Dumalaga pa lang pala. Tumataas lang talaga siya pagka ano, no. Malayo, sir, ng inyong pinanggalingan. Doon pa talaga kayo galing yan para pamimili lang ng ano. Malayo pa doon. Wala po ba nabibili ng mga ganitong malalahi doon? Ah, kaya si sir dumayo pa raw. Ito po yung malayo pa ang dadalhan nitong ano to, Boer. Maganda siyang gawing ano, paramihan, palahian. Yan, oh. Kita namang paano siya eh. Ito kaya ay pure na, hindi pa? Pure ito. Pure breed daw ito. Kita naman saan ito yung redhead na Boer. Ito pa yung tinatawag na traditional ano. Traditional Boer. Ayan. Nabili na nila kuya. Iisa po ang nabili nyo? Ah, ito lang talaga sinadya nyo. Baka po hindi kayo namimili. Ah, baka ang binili nyo. Ah, ito pa isa lang ang binili nyo kambing. Ang ganda oh. Nabili na po ito. Grabe ang tenga nito. Ang lapad. Binibenta ni boss. Duma, dumala, aba, babae na babae, boss. Magkano binibenta? Inahin na magkano binibenta? fifteen. Ano to? Anglo. Anglo Nubian daw to binibenta ni boss fifteen mil. Binibenta pa oh. Boss, mga ilang taon na kaya ang edad niyan? Dalawang taon. Ah, ito yung maganda pang paging palahian. Tignan niyo naman po yung tenga niya. Hawakan natin yung tenga oh. Ah, ang haba ng tenga oh. Ah, nanunuwag. <laughs> Grabe, mas mahaba pa doon sa muk sa nguso niya eh. Ang haba ng pagkatenga. Binibenta ni boss ng fifteen daw ito. Yan si boss. Si boss lagi may mga dala malalahing mga kambing. Yan, salamat bossing. Kakaiba tong kambing na to. Tingnan niyo yung itsura niya oh. Kim, kimpi, kimpi ano. <laughs> Tapos bigotihin pa. Kung baga sa lalaki, mga chick boy. <laughs> Eh, ang ganda ng pagkakaitsura niya. Magkano kayo binibenta? Ah, nabili niyo. Nabili na pala ni kuya to. Nabili raw ni kuya ng four eight. Alagayin niyo pa po. Ah, pangkatay na raw ito. Nabili daw ito ng four eight ni kuya. Pangkatay na. Ayan na. Nabili na. Thank you. Ayan, good morning mga Talongs T V. Nandito ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binibentang kambing. Alagayin at katayin. Ito po nasa likod natin ay mga nagbebenta po sila ng mga kambing dito. Yan po, medyo, uh, medyo tanghali na po ngayon, alas siyete na, pero ang dami pa rin po pinaparada ang kambing. Dagsa po ngayon ng mga kambing, kaya sama-sama tayong manood sa ating video sa araw sa presyo ng mga binibenta kambing dito sa Padre Garcia, Batangas. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ma-update sa ina-upload kong video dito sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama tayong manood sa ating video sa araw na ito. Tayo, magkano binibenta sa mga kambing mo ito? Mga malalaking kambing. Magkano binibenta ang ganito kambing?
Magkano? Hindi alam. Ah, twenty po yung lahat. Ito daw po ay binibenta ng twenty thousand. Ito po yung anak nito. twenty thousand, bali po yung tatlong ano, inahin, isang barako. Ayan po, isang barako daw, uh, dalawang inahin. Ay, sorry. Ito po yung malahi na Anglo, no? Ayan, binibenta pa nila kuya. Ayan sila kuya. Binibenta. Ayan, may kambing na binibenta si kuya. Ganda mga native. Magkano boss binibenta yung mga kambing mo?
Aring mag-inahin eight five.
eight five. Alin na mag-inahan dyan? Ay, ito, ito, ito. Ay, ito, ito. eight five daw yung mag-inahan. Ito yung mga ano lang, solo. Mga kano may ganyan kalalaki? Ay, ito lahat na. Ito daw po ay nine thousand lahat na. Binibenta niya ni boss. Thank you, boss. And mga Talongs T V, may nakita tayong tupa dito. Apat na tupa. Ayan po. Ito raw po ay binibenta ng twenty-five thousand. Apat. Medyo mura-mura na ito. Yan po. Binibenta pa po yun ng twenty-five thousand. Apatan na. Ayan, may kambing si boss na binibenta mag-inahan. Ganda oh. Kuya, ito yung native lang? Ah, native, native lang daw ito. Pero maganda ang ano, malalaki ang lahi niya. Magkano niyo po binibenta? thirteen thousand daw ito binibenta ni boss. Dalawang anak niya. Yan, oh, ang ganda. Isang inahin at dalawang... Ah, pareho po pala babae ang anak. Pareho babae. Yan, binibenta pa ni kuya. Thank you po. Hindi kaya. Ay, nako. Ang gaan. thirty-six, thirty-seven lang. thirty-seven. Gumaan na. <laughs>
Gutom na.
thirty-seven daw. thirty-seven ang timbang nito. Pero magkano sana ba sa presyo yung nga? ten thousand daw pala binarasyon nila dito. Pag sa live weight, malulugi nga naman pala. ten thousand daw yun sana. Tinimbang. Lugi sila sa timbang at magaan. Yan po. Yun, may malaking kambing si kuya.
Ayan.
Kuya, nabili niyo na po, binibenta pa.
Hindi, nabili na.
Ah, nabili na pa, kuya.
Ginagamit yan doon sa kamo doon sa Hernandez City rin.
Ah, pang ano po, ganador?
Hindi, sa Karihan.
Ah, karihan, pangkatay na po ito.
Doon sa, ano, doon sa restaurant na Hernandez City rin, Barangay San Felipe.
Ah, Barangay San Felipe po, pangkatay na.
Hindi sa Padre Garcia.
Padre Garcia. May pang restaurant pala ito. Laki po, no?
Yeah, yeah.
Magkano niyo po na itong ganito kalaki?
Di sa Ismail tres.
This is my, this is, this is sa Ismail tres, sixteen three.
Yan. sixteen three.
Laki po, no? Pangkatay na po. Sa estimate nyo kaya anong abutin ng katay nito?
Ha?
Anong abutin sa katay?
Mga Uh, kulang-kulang thirty.
Kulang-kulang thirty daw ang laki nito.
Kilo. Katay.
Kilo sa katay, sa katay na.
Ari ay... Tama na. Ari seven three.
seven three po ito. Ito po seven three daw ito nabili nila kuya.
Oo, seven three rin.
Tapos po itong isang ano, parang magugulang na siya, ano, matatanda na rin.
Oo, hindi. Ayos lang yan.
Ah, tama, tama lang.
walong libo ito, walong libo na kahiga.
Ito po yung walong libo daw naman. Yan, sila kuya nakabili. Lagi po ay namimili dito.
Tuwing Biyernes.
Tuwing Biyernes. Ah, yan. Pero ngayon ko lang ulit nakita. <laughs> Ayan, yan si kuya.
Oo nga. Hindi, pag nagbablog ka, hindi ako nakakalapit.
Ah, kaya yun si kuya. Shout out. Anong pangalan po kuya?
Kulay Hernandez.
Sige po, Larry Hernandez. Yan po. Meron po kayong restaurant pala doon sa may...
Oo, yung tabi ng Hernandez Eatery.
Ano pangalan? Ano pangalan po ulit? Hernandez Eatery. Yan po. Pasyal po kayo doon kila kuya.
Barangay San Felipe.
Oo. Yan po yan ang mga putahe nyo. Marami mga kambing.
Kalderetang kambing, sinampalukan yan.
Kaldereta. Yan po sa kaldereta kambing tsaka sinampalukan daw. Ito po yung nabili nila kuya. Pangkatay na. Ayan. Mga malaking. Puro barako po binibili niyo naman ano.
Ah, puro barako.
Puro barako naman. Tapos malaman yata itong ganito po.
Oh, malaman, mga pugi yan.
Ah, ayan doon. Salamat kuya.
Sige, thank you rin.
Gaganda ng mga kambing ni boss oh. Mga quality. Ito yung mga Anglo-Nubian na ba siya? Lahi na. Lahi ng Anglo-Nubian. Ganda na kulay pati niya. Magkano boss binibenta yan ganyan? Magkano binibenta itong ganito? Ah, ito ba? Si boss pala may-ari. Ito, may isang Boer pa rin sila. Tatanong kung magkano binibenta. Ito naman isa ay Boer po ano. May Boer din si kuya. Tatanong ko. Nagbibilihan pa lang yata sila. Gaganda eh. Ganda ng pagkakambing nito. Sir, magkano po binibenta itong mga ganito yung kambing? Ah, nabili, ah, nabili po. Magkano po nakuha?
Ano yung malaki?
Ito, eight five po ito, Boer ano. Ito daw yung nabili ng eight five. Ito pong itong dalawa.
Dalawa, sampo.
Ah, ten libo parte limang libo daw po ito. ten libo daw yung dalawa. Gagamitin po pang paparami o pang katay?
Pararamihin.
Pararamihin. Yan.
Dadalhin ko sa iba.
Sa ibaan po, aalagaan niya si Kuya. Dadalhin daw sa ibaan yung mga...
Ano ko kaya?
Talongs T V po. Talongs T V.
Talong
Uh, T V po, T V. Yan. Uh, shoutout kaya. Salamat po. Ayan, may mga kambing si boss sa mga native na kambing. May nat may natingin. Kaya magkano po binibenta yung kambing mo ganyan? dose ito lahat na. Ito daw po ay dose mil lahat na. Binibenta ni Kuya. Ayan po, tatlong, tatlong kambing. Puro ba? Babae at barako po ito na ilan? Ah, puro babae daw ito. Ang babae. Yan ang binibenta ni Kuya. Yan si Kuya. Salamat po. Eh, no, may mga binibenta si boss na kambing. Boss, ito ba may lahi ng Boer? May lahi na siya, no? Pati ba yan? <laughs> Ayan, ang binibenta ni boss. Ang ganda ng pagkakano niya. Kaya lang medyo payat pa, mga payat lang siya. Magkano binibenta yung ganyan? twelve five, dalawa na. Ito daw po ay twelve five, binibenta ni boss. Dalawa na. Ang haba ng tenga, oh. Kaya lang bakit gano'n, no? Parang mga payat yung katawan niya. Hindi na.
Ganyan ang mga pagkain.
Ay, hindi alaga. Kaya na ano, kaya namamayat ano. Pero ito yung parang maganda siya kung sakali kung mataba, no. Ito yung hindi naaalagaan kaya ganitong itsura. Kumbaga napabayaan na sa ano. Kaya binibenta na ni boss at napabayaan na. Salamat po.
Ang bumili ng maliit, taga San
Ayan, nagtatawaran sila dito.
Antonio rin ang bumili ng maliit eh.
Ayan, at nagbibilihan sila dito.
Bawas sa quinse.
Bawas sa quinse ang tawad ni kuya dito.
Magaling na kumuha nung isa.
Bawas sa quinse ang tawad.
Bigay tayo sa anim. Tama rin.
Ang presyo ay twenty. Bawas sa quinse ang tawad ni kuya. Binibigyan daw ng eighteen. Hmm. Ayan, tatawaran sila dito.
Magkano ang malapit?
nineteen. nineteen ang patigas nila dito. Malikot na si kuya. nineteen ang patigas. Ayan, nagbibili sila. Nagtatanong ng presyo sa ano, six five ang isa. Binibenta nila boss. Ito po ay binibenta ni kuya ng six five bawat isa. May natingin ng kambing yan. Maganda at mga barako. Yan, six five daw ito bawat isa. Binibenta pa. Kaya pong uh, gabi. Sa YouTube. Ayan o. May binibenta si Kuya kambing. <laughs> Kaya na rin si Kuya. Kaya magkano binibenta ang kambing mong yan?
Aray, nine five na.
Ah, nine five ang dalawa. Binibenta ni boss. Mga native na kambing. Binibenta pa. Umupo na rin si Kuya. Nangalay na para kita-kita daw siya. Hindi na ako tatayo.
Para makita ko, ang dami nakakakita sa akin.
<laughs> Ah, yan na si Kuya. Binibenta raw ito. Kaya kamusta po pala ang bilihan ngayon ng kambing? Ayos naman?
Ha?
Kamusta ang bilihan?
Ay, ayos naman.
Ayos naman. Saka, medyo matumal.
Medyo matumal.
<laughs>
<laughs> Ayos ba? Bago
Ayan. Matumal na. Ayan, si Kuya. Salamat, Kuya.
Salamat.
Boss Nilo, good morning po. Boss Nilo, good morning. Ah, sige Nilo, hindi ako pinapansin, no. Kamusta po? Marami kayo nabili ngayon?
Ayos lang, oh.
Ito po inyo to lahat ito.
Oo, akin lahat yan.
Ayan, mga marami pala nabili si Kuya Nilo ngayon mga pangkatay. No. May ilang ulo, Kuya Nilo?
Mag-alaga.
fifty, seventy-two head.
Ilang seventy, ilang ulo po ang nabili niyo?
Bale seventy-two.
Ah, seventy-two nga. Ang dami nga pala. Dami. Hinahanda na ni Kuya Nilo sa pangpasko. seventy-two ulo. Magkano yun naman po ng mga nabili mga ganyan kalalaki?
Ang kapitan namin dyan, umagat ng kulang-kulang kalahati.
Kala. Ah, sa four hundred thousand po doon sa seventy-two ulo na kambing.
Bigay four hundred thousand.
Yan. Ito na.
Ilalive mo ko ha.
Ah, oh, ayan po si Kuya.
Kuya Joey.
Kuya Joey. Kaya Nilo, itong ganito po kalaki. Magkano yun ako yung ganito kalaki?
Anay.
Anim na libo.
Anim na libo, partidang tikaan eh.
Ah, partida ng taga anim na libo ro ito mga to. Mga partidahan na pala to. Yan, mga pangkatay ni Boss Nilo.
Ay, wala lang akong pira.
Tata natin. Kay Nilo kung magkano nga po ngayon ang ano, live weight ng barako?
Ah, two fifty pagpara ko.
Babae po.
Ah, two twenty, one ninety, one eighty.
two twenty. one ninety, one eighty. Ayan po. Ayan po yung live weight ngayon na ano, binibenta nila. Bentahan.
Lalay po ko.
Opo po, yan si Kuya. Shoutout po kay Kuya. Salamat Kuya. Ayan, may binibenta si Boss na kambing. Pareho babae, isang barako boss ano, isang, isang barako tsaka isang up. Ay, suso pala yung kala ko yan. Magkano binibenta boss yung ganyan? Kambing. ten thousand po binibenta. Ayan si Kuya. Subscriber natin, shoutout. <laughs> Ito na po ay binibenta na ten thousand, yung isa ay may anak na. Ayan, yung anak yun, oh, nandun. Yun, ang binibenta ni boss, ten thousand itong dalawa. Binibenta pa. Sariling alaga niya boss o bili din? Ah, bili din ba yan sell lang ni Kuya to? Yan, binibenta pa. Thank you. Ito daw ay binibenta ni Kuya ang apat na libo dalawa. Mura na to ah. Partida dalawang libo lang ito. Ayun, apat na libo daw dalawa. Ito naman po malahi.
three seven.
three seven. Ito daw yung malahing to ay three seven binibenta ni Kuya. Ayun, medyo malahi na ito. Upgraded na to. Ayan si Kuya binibenta pa. Nakabenta naman na po.
Nakabit na na.
Ah, ayos naman pala. Ayun, nakabenta na rin. <laughs> Ayan si Kuya.
Dito ka bumili ngayon, mura ang kambing.
Ayan, salamat Kuya. Ayan, may mga kambing sila Kuya. Bagong dating. Ah, bagong dating. Mga nabili na Kuya.
Oo.
Ah, nabili na. Magkano pa yung ganito kalaking isinampa nyo?
Wa, na rin bumili.
Ah, si Kuya bumili. Ay, mga pangkatay ni boss, ano? Ito pa ay nabili na pala. <laughs>
Nakita ko ngayon vlogger sa kuwan eh.
Ah, si Kuya. Sa Facebook mo. Na tatanong natin kay boss magkano itong mga kambing niya. Boss, magkano itong kambing mong ganito malaki?
Apat na libo.
Itong isa, ganun din.
Iwan,
Ah, hindi na sa'yo. Ah, ito lang pala isa kay boss. Ito daw ay apat na libo itong kambing na ito. Nabili na daw. Di-deliver na, Kuya. Saan ang dala niyan?
Taga.
Saan po ang dala ng kambing niyo, Kuya?
Taga na ba?
Banaba. Ah, sa Banaba. Kay ano? Sa Banaba daw ito dadalhin. Pan-deliver na. Nabili na. Ah, uh, boss, mga bower to, ano? Mga bower. Magkano binibenta ganito?
By twenty K.
Ha?
twenty K.
Magkano?
twenty K.
twenty K. twenty thousand daw ang bawat isa nito. Yan po mga bower. twenty thousand daw ito binibenta bawat isa. Ito tatlo lang boss, yung iba-iba presyo na yung kabila. Ito daw ay itong bawat isa ay twenty thousand, mga bower. Kaya lang parang medyo namayat siya siguro dahil sa ulan. Yan po, nagtag-ulan kasi po ngayon dito, alam niyo naman na ang panahon ay talagang kalaban ng kambing. Yan o, binibenta pa po yan. Kaya naman ito daw po ay binibenta rin ng twenty thousand.
Boer po. Medyo ang mga boer po nila yung pumayat siguro dahil nga sa panahon dahil ulan ng ulan lagi. Yan, binibenta pa nila boss. Tapos ito rin po. Mga namayat yung mga boer dito. Binibenta pa. Yan, mayroon ditong isang babaeng Anglo. Anglo-Nubian. Nabili na daw ito ng fifteen mil. May ilang taon na kaya ito, boss? Parang may edad na rin, ano?
Mga tatlo ang taon na yan.
Tatlong taon na raw ito. Yan, nabili na daw ito ng fifteen thousand. Nabili na. Yan, si Boss Amir. Ayan, mga Talongs T V, ito po yung mga kambing na dumating dito. Medyo marami pa rin dito na mga kambing na binebenta pa.
Para ho, makita nyo ng ayaw.
Yan. Nilalabas sila at merong buyer. Siguro tumitingin na kambing. Yan. Papakita nila itong kambing na ito.
No.
Yan, may natingin.
Malapit na boss, bigyan ko na lang sa'yo boss ng wala. Mabawasan pa yan.
walong libo daw itong dalawa. Binibenta ni boss.
Credit naman yan boss. Gano'n pa yun dyan.
Yan.
Kano kano ko boss?
walong libo binibenta pa. Dalawahan. Ito daw ay nabili ni boss ng... Ay, ito si boss pala. Magkano po nabili, boss, yung itong kambing mo? seven eight. Ito daw po ay nabili ng seven thousand eight hundred. Parang putol yung sungay na isa, ano? Talagang pangkatay na siya. seven thousand eight hundred nabili ni boss ito. Pangkatay na. Marami ka, boss, nabili ngayon? Marami nabili si boss. Ito si boss, lagi namimili ng mga pangkatay na kambing dito. Yan, marami mga kambing sila kuya dito nabili. Puro mga pangkatay. Hmm. Lalaki ng mga kambing ni boss. Yan, ang in-interview ni Joms. <laughs> Yan sila. Nabili na daw ito lang kuya. Kaya pwede magtanong magkano yung nakuha tong pulang ito, malaki.
Sampu libo.
ten libo daw pala ito. Pero po sa estimate niyo po sa timbang nasa katay, anong aabutin?
Ayan ay mga nineteen kilos.
nineteen kilos na siya. Estimated sa katay. Yan po lang yan. Ito po namang puti. Ito malaki-laki.
Ganun din, pareho yan, dalawa yan.
Ah, uh, ito po ay pareho din pati sa timbang. Nabili na nila. Katay. Yan si Joms. Shout out. <laughs> Binibenta si Kuya nga ito.
May binibenta si Kuya ang uh, magkano niyo po binibenta?
Pitong daan.
Pitong daan bawat isa. Ano po ito mga lahi na nito?
Obrador. Obrador.
Lab Labrador.
Oh,
Labrador daw pala to. Pitong daan daw binibenta ni boss bawat isa. Kumbaga po hindi naman siya pure na ano.
Ah, hindi yun. May lahi siya.
May lahi lang talaga siya. Kumbaga hindi siya pure. May lahi lang daw to. Binibenta ni Kuya. Pitong daan daw bawat isa. Ayan, dami kambing nila, boss. Boss, ito mga kambing niyo yung mga alagain pa? Mga pangalaga pa. Mga magkano kaya ganito kalalaki yung mga kambing? Para sinalaki lang siya. Magkano partidahan yan?
Ah, nasa parang eh, three thousand mahigit.
Oo. three thousand mahigit. Ito yung mga upgraded na, no?
Grade.
Kaya medyo mahal-mahal siya, upgraded na daw to. Mga bagong bili nila. Bagong bili niyo po, binibet. Bagong bili.
Pamili lahat, boss. Dadalhin sa Lemery yan.
Ah, dadali sa Lemery. Ah, mga pambenta. Ito pa pala, ang dami. Ayun yung mga pambenta sa Lemery. Mga pambenta raw sa Lemery. Ang dami. Ah, patong-patong na sila, oh. Pati boss yung maliliit, yung mga maliliit na ganito kaliliit lang. Magkano ganito kalalaki? Ah, one five daw to two K. Mga makikita naman sa tenga nila malalaki talaga sila. one thousand five hundred uh, hanggang two thousand ang presyo. May ilang ulo boss na bili nyo ngayon?
thirty-three.
thirty-three, madami din ano. Ay, ito po iba, nagbabay and sell din kayo. Oo, thirty-three daw. Ang gaganda nito mga to. Yung sabit-sabit na sila, hindi sila makain. Nabili na daw ito. Yung mga binibenta si boss na kambing, barako pareho. Boss, ito yung native lang ano? Native lang. Magkano binibenta ng ganyan? twelve five daw ito binibenta ni boss, dalawahin na. Maganda ng tindigan nyo, mga malalaki siyang pagkakambing. Yan po, twelve five daw ito, dalawahin na. Binibenta ni boss. Thank you, boss. Yan may binibenta si boss na barakong kambing. Ganda. Boss, ito ba yung native lang? Native?
Oo.
Native lang, pero laki niya ng pagkakambing. Ayan na, binibenta ni boss. Ganda ng pagkakambing, mataas siya. Magkano boss binibenta niyo?
seven five.
seven five. Ah, mataba naman siya, oh. Ganda ng katawan. Ito ay seven five binibenta ni boss. Native lang to pero mataas ang pagka-native niya. Maganda ang katawan niya. Ganda ang tindigan. Pwede din gawin ganador. Yan na si boss. Ang daming kambing nila eh. Ang daming kambing nila, boss. Ay, yun palang nabili. Mga nabili na.
Kaya, nabili niyo na po, nabili niyo na.
Nabili na po.
Magkano po nakuha yung ganyan?
Kaya mo rin yung apat na rin.
Ha?
Siyam na libo.
Siyam na libo itong apat. Yun po yung anak niya talaga yung tatlong yun? Ah, tatlong anak niyan.
Alagayin.
Alagayin.
Lagayin, boss.
Uh, opo po. Yan, sige.
Boss, lagi kitang...
Sige, shoutout kay Kuya subscriber. Saan po dadalhin?
Ah, Candelaria pa.
Sa Candelaria, malayo-layo pa rin pala pinagdala ni Kuya. Kasama pa yung kanilang mga bata <laughs> pamimili. Nabili na. Magkano ulit kayo nakuha niyo to?
Yeah.
Siyam na libo. Ay, mura na siya, ano? At mara may marami na siya. Kumbaga, papalaki na lang. Ito na po yung nabili na kuya ng siyam na libo. Ah, ah, tatlo ang anak. Ito nga pa yung isa ang inahin niya. Ito ang inahin ng anak ng tatlo. Yun, madalang makakita tayo ng tatlo ang anak. Limited, dalawa lang. Yan, dadalhin na raw sa Candelaria nila kuya. Lalagain. Yan. Salamat kuya. Ito daw iba. Ano kaya mag-ina, mag-ina? Ang laki na ng anak ko. Mag-inahin daw ito, mag-ina. Ito yung, ito yung anak, <laughs> barak. Ah, babae din ang anak. Magkano boss binibenta yung mag-inahan ganyan? quinse mil daw ito binibenta ni boss. Mag-inahan. Ito boss, native lang ano? Oh, up upgraded na daw ito. quinse mil daw binibenta ni boss, upgraded na. Ayan, mag-inahan daw yan. Eh, no, may, na, may nabili daw si boss na kambing, hindi rin na nalugi papunta dito. Ito, upgraded na din. Eh, magkano kuya nakuha mo yung ganyan? six eight, six eight. Nabili ni boss ito. Alagayin pa? Pangkatay na. Pangkatay na daw pala ito. Ayan na, six eight daw ito nabili na. May paghahandaan? Pulutan lang. <laughs> Ayan sila boss. Pulutan lang daw. Sige boss, salamat. Yan, nabili ni boss. Pulutan lang daw. Yan, nabili na. Kaya nabili niyo na po. Magkano po nakuha yung ganyan? six five daw ito nabili ni kuya. Saan po ang dala? Tatangkal. Ah, ay, si kuya. Shoutout kila kuya. Nabili na raw yan six five. Yan na may bo. May bower si kuya Barakong binibenta. Kaya magkano binibenta pa yung bower mo ganyan? seven five lang daw ito. Ito po yung upgraded daw. Upgraded lang ito daw. Pero maganda na ito ang itsura niya. Ma malaki na rin siya. seven five daw binibenta ni kuya. Ayan o, ganda na pagkakambing niya. Binibenta pa. Yan, si boss. Thank you po. Ayan na, may binibenta si kuya ang kambing. Ito ba ba yung mag-inahan? Hindi naman. Ah, hindi. Hindi na pala mag-inahan. Akala ko mag-inahan at malaki yung isa. Magkano po binibenta?
Ah, ano, ten five.
ten five daw binibenta ni kuya ito, dalawahan na. Ayan po. Binibenta pa po itong dalawa. ten five. Kuya, tatanungin ko lang pa. Tumaas na po ba ang presyo ng kambing? Hindi pa. Ah, hindi naman. Hindi nagbago kahit papasko na. Hindi naman pala nagbago.
Hindi naman nagbabago.
Ah, hindi pa gumagalaw ang presyo pala. Ayan, hindi pa naman daw nagbabago ang presyo ng kambing. Ayan po. Kaya pumunta na po kayo dito at mura pa ang mga kambing. Hindi pa siya nagbabago ang presyo. Ito daw po ay ten five binibenta pa.
Ayan yung mga barakong binibenta si Kuya Kambing. Magkano po binibenta, tay? dose daw ito binibenta ni tatay. Mga native na kambing. Ganda naman ang katawan, matataba siya. Ayan po. Binibenta pa. Ay, yung isa'y bakla, yung isa'y tunay na lalaki. Ah, pareho barako? Pareho barako. Binibenta pa. Ayan si Kuya. Thank you po. Yan mga Talongs T V, pansin niyo po talaga ang dagsa ang mga kambing ngayon. Marami pa rin talaga dumating na kambing ngayon. Yan. Si ate. Te, good morning! Nakabili ka na ng kambing? <laughs> Nakabili ka na po? Wala pa. Bakit po? Mahal? Ay, pag, ay, nagtitingnan mura. Para yung medyo, ilalagay niyo, pinagbebenta rin.
Alaga.
Ay, inalagaan niyo.
Ngayon, bibihis ng aming bibilhin, pangkatay sa
Ay, pangkatay. Ah, pinaghahanda ni ate. Buti pa sa ate. Imbitahin niyo ako sa inyo sa Pasko, ha. May kakatay baka ilang, ilang ulo kambing ang papakatay ni ate. <laughs> May ilan na po yung kambing yung alaga ngayon?
twenty na.
twenty na. Yan. Ayos naman, di nagkakasakit at lagi na ulan.
Hindi naman.
Hindi naman. Si ate po, si ate po lagi natin na-interview at lagi sila na dito. Minsan na nagtitingin, minsan nabili talaga. <laughs> Ngayon po nagtitingin pa lang kayo, pangkatay. Ah, sige. Yan. Shoutout kay ate. Si ate lagi nagko-comment sa ating ano eh. Yan.
Lagi ako nanonood ng vlog mo.
Yeah, shoutout kay. Ano nga po pangalan niyo ulit?
Oni Heron.
Ah, si Ate Oni. Yan, shoutout kay ate. Maraming salamat po sa panood mga Talongs T V. Sana po in-update kayo sa mga presyo ng mga binebentang kambing di sa Padre Garcia, Batangas. At maraming salamat din po sa mga nakasalamuha mga subscriber natin. Yan po. Salamat po sa inyo. Shoutout po sa inyo. At uh, sana po ipashare na lang po natin video at sana wag natin skip yung ads yan. Kita-kits ulit tayo sa ating sunod na video sa presyo ng mga bakang binebenta di sa Padre Garcia, Batangas. Salamat mga Talongs T V. God bless po.